Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So pasensya na kayo ano, at medyo na-busy tayo, hindi tayo gaano nakakapag-upload for the past uh, coming for, for the past days kasi talagang sobrang busy, nagpapapisa, nagpe-prepare ng mga range area, naghahanda ng mga manok para sa mga uh, darating na laban kasi talagang gusto ko talagang sabayan ang buong team ko para ma-assess ko kung talagang kaya ko na silang bitawan, na supervision na lang ako ano. So niraran niraran through ko ang process, tinetest natin yung true point na pointing supplements natin and somehow uh, nearing completion na ang uh, data ng pag-test uh, natin. So very convincing siya ano, and other stuff. So ngayon lang tayo ulit nakapag-vlog. So ang pag-uusapan natin ngayon sa video na to is paghahanda para sa mga alaga nating sisiw. So before that, uh, babatiin ko muna si uh, Wilfredo Molehon ano ng uh, Pagadian City. So sila yung nagtiwala sa atin na kumuha ng uh, dalawang Bruce Barnett na uh, sweater na pulit. So good luck sa breeding mo, Wilfredo ano. So anyway, uh, pag-usapan natin sa video na to ang uh, paghahanda para sa darating na mga sisiw kasi hindi pa pwedeng nandyan na ang mga sisiw, saka lang tayo mag-aasikaso kung ano ang mga kailangan. So dito sa Logis Sisiw Academy Farm, we have to make sure ahead of time na uh, nakahanda na ang pangangailangan ng mga sisiw. So unang-una, sa mga gumagamit ng indoor brooder, kung yan ang practices nyo, dapat yung mga indoor brooder natin malinis na, na-disinfect na, na-check nyo na ang ilaw kung hindi uh, palyado or kung hindi uh, kung gumagana ba siya. Na-check nyo na kung walang mga daga na kumakalat sa paligid, kung walang mga butas ang mga brooder na ginaga, ginamit natin last year. Kasi chances are pagkatapos na gamitin yan, isasantabi na lang muna yan. So saka lang ulit bubuksan pag gagamitin na naman. So you have to make sure na na-repair nyo na. And then, na-disinfect nyo ng paulit-ulit. Kasi the more na nakatambak yan, the more na babahayan ng kung ano-ano mga insekto, mga bakterya at mga viruses. Ano, lalo yung mga ihi ng daga, uh, ginagapangan ng ipis, so talagang napakadumi niyan. Kaya kailangan na disinfect natin sila paulit-ulit bago gamitin.
Tapos, since ang practice ng iba, may, may, may uh, indoor brooder at saka may outdoor brooder. So, ang ginagawa nila, yung indoor brooder after mga one month, ilalabas na sa out, outdoor brooder, saka papagalain. So, tama rin naman ang practice na yon. Kanya-kanya lang tayo kung anong practice at nakasanayan natin. So, you have to make sure as well na yung outside brooder mo, naka-ready din siya. Ano? So, paulit-ulit na na-disinfect, nalinis, nabungkal yung ilalim ng lupa kasi ang mga sisiw talagang pag pinakawala mo yun dyan, magkakalkal at magkakalkal yan. So, kung madumi ang ilalim, most probably, magkakasakit yan. Kaya kailangan talagang malinis din. Nabungkal natin, na-disinfect natin ng ilang beses. At the same time, na, na <clears throat> nalagyan natin ng mga tuyo at sariwang mga beddings. Ano? And kung gumagamit kayo ng beddings na rice hull or ipa, dapat may nakatambak na kayo. Dapat may nakatambak na kayo sa bodega nyo na malinis at tuyo. Kasi pag tagsisiw, nagkakataon naman na tag-ulan sa karamihan ng lugar sa Pilipinas. So minsan, kung, kung kailangan na natin, saka lang tayo mag-iipon ng mga ipa, minsan basa, minsan matagal nang naimbak, naihian na ng daga, naihian na ng aso, na, nataihan na ng pusa, so maduming madumi na. So we have to make sure na sariwang-sariwa ang mga ipa na gagamitin natin. Kaya kami, beforehand, may mga ipon na kami na singkwenta, sesenta, eighty sako sa bodega ng mga rice hull na sariwa para tuyo sila kasi every three days ang palit namin sa uh, outside brooder. Ngayon naman, bukod doon sa rice hull, bukod doon sa brooder na gagamitin natin, yung mga feeder natin dapat na-disinfect, malinis na malinis, walang mga uh, namumuong mga pinagkainan dati, walang mga lumot. Yung uh, painuman natin, dapat walang mga linya ng lumot na nakapaikot, dapat malinis, dapat pa pwedeng mainuman ng tao. Kasi ang standard natin, kung hindi pwedeng mainuman ng tao, hindi rin pwedeng inuman ng manok. So doon sa range area ko na bago, sa bundok, talagang pagdating ko laging crystal clear ang tubig at malinis na malinis ang painuman. So dapat ganun ang standard natin. Tapos yung mga uh, ginagamit natin na mga pakainan, dapat sariwa din sila. Uh, sariwa o sariwang bagong, uh, bagong linis, kung kawayan naman, sariwa, bagong gawa, na talagang nadidisinfect natin lagi. So dapat na-repair na natin kung gumagamit naman tayo ng mga plastic na pakainan, na feeder, kung mga butas-butas, pwedeng alisin na o i-repair at linisin ng mabuti. So ganun ang preparation. Nakaakyat na, napatuyo na, para pagdating ng sisiw, ready na kaagad silang gamitin. Hindi kung kailan nandyan ang sisiw, saka mo lang lilinisin. Uh, pangit po para sa akin. Dapat naka-ready kayo kasi talagang How you do anything is how you do everything. So dapat maging habit natin na well-prepared tayo sa farm. So bukod doon sa facilities ng painuman at pakainan at brooder, yung mga lambat, yung range area. So we have to make sure na long before, nalinis na rin natin ang range area natin. So nabungkal na yung mga nakatambak na mga pinapabulok natin ng mga kahoy. Kasi ako, hindi ko sinusunog, pinapabulok ko lang ang mga kahoy na nalalaglag galing sa mga puno ng nyog, kung ano paman, kasi nandyan ang mga anay. So paboritong kainin ng mga sisiw pag nabulok yan. So binubungkal lang yon para kung sakaling may mga pugad ng ahas, may pugad ng daga, mawala sila. Ikinakalat lang namin ng manipis para hindi pamugaran ng mga uh, daga saka uh, ahas. Ano? So, ganun ang ginagawa natin. Tapos, uh, yung mga lambat, siguraduhin natin na wala makakapasok na predator. Nasulsihan natin, nasurvey na natin ang range area kung may mga panibagong threat ng predator, kung may mga lawin ba, may mga uwak ba na pwedeng umubos sa mga sisiw natin para makapag-prepare tayo, ano? Para makapag-prepare tayo. So, yung mga aso, yung mga pusa sa paligid, as much as possible, ma- ma- ma-prepare natin na wag na, wag mapasok ang range area natin. So, sa amin, gumagamit kami ng mga airgun para itaboy ang mga pusa at mga aso na gala. At kung pwede lang din, uh, lagyan nyo na lang ng uh, yero. Yero o kaya naman kawayan lang na perimeter sa ilalim, mga ganyan lang, hanggang tuhod lang sa ilalim ng net, sa paligid, para hindi mapasok ng mga uh, possible na predator. Ano? Kasi pag napasok ang brew, outside brooder nyo, napasok sa loob yan sa gabi, kinabukasan ubos lahat yan. Kaya kailangan mag-ingat tayo, makaprepare tayo sa ganon. So bukod doon sa mga predator, ang kailangan din natin i-prepare is importanteng importante, bakuna. Ano? Kasi pag tagsisiw, nagkakaubusan sa mga poultry supply ng mga bakuna. Kaya kailangan nakabili na tayo ng sariwang bakuna. Ano? Sariwang bakuna, ilagay lang natin sa ref. Kung ilan ang batch ng papapisain natin, ganun dapat ang set ng bakuna. So since dito sa Sisiw Academy Farm, ang ginagawa natin, uh, nagbabakuna tayo ng B one B one, uh, Lasota, Gumburo, uh, Fowl Pox, and Coryza. So kumpleto yan. Kung limang batch ang gagawin ko, tiglilimang set yan, bukod sa uh, bukod sa booster shots na kailangan nating ibigay. Bukod sa booster shots na kailangan nating ibigay. And bukod dyan, dapat mayroon na rin tayong nakaprepare na kahit kalahating sako o isang sako ng pagkain. Kasi sabi ko nga sa inyo, minsan, minsan nagkakaubusan ng supply. So kailangan ready tayo para sa initial life ng sisiw natin. So five days before mapisa, dapat ready na lahat. Pati feeds nila meron na rin. Ano? Pati mga vitamins, mga supplementation, mag-imbak na kayo ng mga supplementation kung kaya din lang naman yung pwedeng maimbak. Sa feeds, hindi natin ina-advise na mag-imbak ng matagal. Pero yung mga bakuna, yung mga vitamins na pwede nyo maimbak, mag-imbak kayo sa mga uh, paglalagyan nyo dahil nagkakaubusan talaga pag tagsisiw. Kaya uh, para maiwasan yon, mas mabuti nang nakaprepare. Tapos ito pa, bukod sa pinaka-importante na bakuna, pinaka-importante na may imbak kayong gamot. So sabi ko nga sa inyo, dalawa lang naman ang general category ng sakit ng manok. Respiratory saka intestinal. Yan ang umuubos sa mga sisiw natin. So sa respiratory, ang ginagamit ko is Respiracure one. So ito yung Tylosin and amoxicillin na uh, nabibili sa Lazada. So ito yung basic na gamot na pag medyo may uhog-uhog sa ilong, kayang-kaya ng gamutin. So hindi ko na pinapabayaan na maging total na sipon yan. Kailangan pagka-detect na may konting sipon na uhog pa lang sa ilong, gamutin na lahat para hindi na tumuloy. Pangalawa, ang kailangan natin paghandaan dyan is coccidiosis or pag-iipot ng dugo. Kasi lahat naman ng mga manok natin, lahat ng sisiw dumadaan sa coccidiosis kasi expose lahat yan sa dumi, sa bakterya kasi nasa lupa sila eh. So, we cannot totally eliminate that. Although may bakuna, hindi ko pa lang natitest kaya hindi ako makapagbigay ng conclusive opinion sa mga kasama natin. So, ang ginagawa ko lang dyan, meron akong uh, ipon lagi, meron akong nakatabi na Amprolium or Digestacure one. So, ito yung basic na level ng gamot para sa coccidiosis kasi madali lang, lang naman siyang gamutin. Ano? So, once na-detect natin ang coccidiosis na nag-iipot ng uh, dugo or before that, basa pa lang ang puwet, bigyan na natin sa loob ng three days. Pag nakainom sila niyan, talagang biglang-biglang hindi na mag-iipot ng dugo yan. Madali lang naman gamutin ang coccidiosis. Huwag kayong matakot. Ang kailangan lang, naka-prepare kayo sa katamang implementation ng paggagamot. So, yun lang naman ang mga kailangan natin. So, <clears throat> isa-summarize ko lang, ano, unang-una, ready ang mga brooder, nascan natin ang mga predator, naka-ready ang mga pakainan, painuman na maayos at malinis, and then, uh, naka-ready ang mga bakuna natin, and then naka-ready ang mga gamot natin. So afterwards, tuloy-tuloy na ang rolling natin ang pagpapalaki ng mga sisiw. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Lodi Sisiw Academy.